Yo! What's up? It's me. Me. Also known as Hungry Oats. So, ayun. It's been two years din since hindi ako nakapag-live update sa inyo. Since hindi naman ako gaano active dito sa YouTube channel ko. Last live update ko is two years ito, itong rason na to, yung video na yan. So, recap lang, twenty, April twenty twenty nung simulan ko itong YouTube channel na ito. Different kind of uh, contents, different type of videos yung ina-upload ko dito. Hanggang sa umabot na ako ng four hundred subscribers and hindi na yun umangat. <laughs> So yeah, it's me again. Dito na naman tayo, guys. It's May twenty twenty-four. And as of now, I'm turning nineteen. Uh, sa July, two months na lang, guys. two months na. Last uh, chapter of being teenager. If magtatanong, meron magtatanong sa akin if I still continuing my uh, music video industry, uh, my answer is no. Ano, since um, napakaraming bagay na dapat ko munang inayos. Na, kaya muna ako hindi na muna tumanggap ng projects. And now, meron, um, tumanggap ulit ako ng music video. But nagkakaroon muna ng uh, pagka, uh, pagpapulido about sa music video shooting. But as of now, I still, you know, I still uh, doing my shit like gaming, photography, video editing, uh, lyric video. Kung nakasubscribe kayo sa um, Miggy Bautista, you know, I'm active in uh, lyric video editing. My last um, upload is yung Lakin by uh, Denise Julia. Then, di ko na muna masundan kasi wala pa akong mahanap na uh, song na babag uh, or hindi ko pa na ano, wala pa akong nahahanap na ibang song, then hindi ko pa siya ma-imagine kung paano ko siya gagawin. As of now, I I am uh, senior high school graduating uh, student. So, by June, graduation na namin. And as of now, bakasyon na. Pansamantalang bakasyon. Kasi sa June, doon na magaganap ang lahat. Baccalaureate Mass, uh, graduation practice, I mean, practice for graduation, uh, graduation, and ayun na. It's a long vacation na. Um, napakaraming nangyari din sa akin sa after two years na yun. Um, kamuntikan nang bumalik yung hika ko last Last year, yes, last year, muntik nang bumalik yung hika ko sa hindi malamang dahilan. Buti na agapan. Kung hindi, baka that time hirap na hirap na ako. And then there's a uh, high chance na bumalik yung hika ko at my age of uh, eighteen. Um, ang dami ring, ano, ang dami ring dumating sa akin. Uh, may new phone. It's uh, Infinix uh, Note thirty-four G. Nabili ko to last year lang. Um, around June twenty twenty-three. May twenty twenty-three, June twenty twenty-three. Around, around that. About love. Hmm, meron nga ba? Meron nga ba, guys? Ewan, ewan ko. Hindi ko rin ma-explain, guys. Hindi ko rin ma-explain about, about sa love. Ano, kasi next time, uh, explain ko yan about <laughs> dyan. Yun lang yung life update sa akin, guys. Wala naman ganong ganap sa akin. Ano, wala naman ganong ganap, ganong ganap sa akin na after two years. Hindi ko alam kung yun nga ba yung last update ko sa inyo. Yung Ome T V, doon muna tayo mag-focus. Huwag muna sa gaming kasi medyo shit ass pa yung Valorant ko sa O B S. Mag-Ome T V muna tayo na contents, guys. So, yun lang. Peace out and see you guys next time. Bye-bye.
Yeah.
Oh.
Kita mo 'to?
Yari ka sa mama mo, balik mo yan. Maggagayat pa ng sibuyas yun.
Ay, sa'yo yu sa'yo 'to, eh, nakalimutan mo.
Sa nanay mo yan, maggagayat pa ng sibuyas yan.
Sa'yo 'to, eh.
Yari ka sa mama mo, ta. Naglalaro mo pati kutsilyo eh.
Takte, para mali yung ginawa ko ah.
Uy, bugal ko ko, Jungkook. Jungkook.
Ay, alam ko na, dati pa yan. Kamukha ko daw si Jungkook. Alam ko na rin naman yung dati pa, guys. Huwag niyo na sabihin pa. Ay, si Jhong Hilario.
Yes.
Gagi, kalma si Jhong Hilario. <laughs> Gagi. Huh. Mga boss, tanghaling tapat. Huwag kayo ganyan. Alauna pa lang oh. Ayan, papakita ko muna sa ano. Ayan oh. one oh four pa lang. Tapos ganyan na yung ginagawa nyo. Init-init, bye. Tao po. Tao po. Tao po. Wala yatang tao, guys. Huli! <laughs> Ah, walang yan mo talaga. Oo, oh, walang yan mo. Oh, one oh eight, walang yan mo. Mga pinagkagawa ninyo eh. Hapon na hapon. Kaya madadagdagan yung forty, boy.
Sino ba?
Siyempre, pas yun, siyempre. Kita pa lang doon sa walls, di ba? May mga designs. Ito sign na mayaman si ate mo, di ba? Mga ganong design sa bahay, pre. Alam niyan. Parang yan mo, tama na nga to. Kainitan eh. Kainitan. Maling yan mo, dinadagdagan yung forty doon sa katawan nila. Pusang gala mo. Bye-bye.